Ako diay si Sammy Lopez Jr., 35 years old, nagtrabaho isip usa ka security guard. Taga-adlaw gyud magsakit akong lawas, ma'am, sa among trabaho, labi na diri sa gate nga 12 hours magkuan, magtindog. Mao na siya. Sakit gyud perminti akong kalawasan ug labi na ang akong tiil. Akong remedyo, ma'am, nagapahilot ko every week. Og naay nag-recommend sa akoa, akong kaila, nga mag-take daw og Fast Relax. Then gitry nako siya, nindot kaayo iyang epekto nga kuan, pag take nako sa Fast Relax, nawala ang sakit sa akong kalawasan o pagpanakit sa akong tiil. Sa akong na-experience kay naka-take mo gyud og Fast Relax. Bali kasagaran manakit ang akong tiil o ang akong lawas kanang pag-uli na nako sa balay. Tapos pag take nako og Fast Relax, mga 7 PM mag-out naman mi, mga alas 8 gyud mawala na siya, dali ra kaayo siya mag-epek sa kalawasan. Dako kaayo siya tabang sa ako as a security guard kay mahimo na nako akong trabaho nga diri sa gate sa 12 oras nga pagtrabaho. Advice lang nako sa mga katawhan o pareha nako nga security guard, pagtumar mo og Fast Relax kay nindot kaayo ang epekto sa atong lawas o dili gyud mo magmahay kung makainom mo sa Fast Relax. Sa sakit ng ulo at katawan, Fast Relax. Laging on the go.